Araw, inaasahan ng simula ng pagdagsa ng mga pasahero sa mga paliparan at naroon ngayon sa Ninoy Aquino International Airport si Bam Alegre. Bam, kumusta dyan?
Magandang umaga, Susan. Sa lahat naman nagkakape, nakikibalita ngayon. Kung may rush hour dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3, marahil nagsimula yan kaninang alas 5 ng madaling araw dahil patuloy ang pagdating ng mga pasahero at napakahaba na ng mga pila sa mga entrance gate at sa check-in counter. Iilan lang sa mga pasahero ang pauwi sa papunta sa ibang bansa. Ang karamihan sa mga probinsya ang destinasyon. May ilan ngang nagdala ng mga tumitilaok na manok, Susan. Kung sa mga nakaraang araw din, dalawang entrance gate lang ang binubuksan, tatlo na ang nakabukas ngayon. At nagbukas pa sila ng karagdagang gate na dati ay non-passenger entrance. Ang ginawa nila, tinakpan nila ng pintura yung salitang non para maging karagdagang passenger entrance siya. At todo bantay ang mga pulis at opisyal ng pamahalaan ngayon dito. Meron silang Oplan Kaluluwa, yung PNP at ang LTFRB at DOTC ay may Oplan Ligtas Biyahe. Mahaba na rin ang pila at mainam daw ito para matiyak ang seguridad ng lugar sa tulong ng x-ray machines at pagkapkap ng mga gwardya. Yung Oplan Ligtas Biyahe naman na desk, may tatlong kawani ito. Yung isa ay nagmomonitor ng air traffic sa operations, yung isa ay sa public affairs para sa tanong ng mga pasahero, at yung isa ay nasa medical aid para sa mga nahihilo at gusto magpakuha ng blood pressure reading. Ang mga check-in counter naman, tila pila rin ng box office sa sobrang haba. Kaya para hindi na lang maabala, Susan, paulit-ulit na paalala natin ay dumating ng maaga dito sa paliparan. Susan, inaasahan na dadami pa raw ang mga pasahero dito sa paliparan bukas sa bisperas ng Undas, at may nakita rin tayong ilang mga volunteer ng mga airline company na umaasikaso sa mga pasahero. Yan ang latest dito sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3. Susan?
Bam, so kung sakali ilang oras yung dapat na ibigay allowance ng mga pasahero na magsasakay ng eroplano kung maibabase natin sa dami ng dumarating na ngayon mga pasahero dyan?
Karaniwan ang sinasabi sa atin ay dumating ng 2 hours before the flight. Siguro hindi naman masama. Magdagdag pa lang isang oras. Yung pila mahaba siya pero umaandar naman.
Oo.
So kaunting tiyaga sa pagpila, Susan.
Kaysa maiwan ng eroplano. Okay. <laughs> Maraming salamat, Bam Alegre.